Bawat bansa ay may kanya-kanyang mga armas na ginagamit sa pakikipaglaban. Ang pangunahing layunin nito ay upang protektahan ang kanilang nasasakupan. Kaya naman sa bidyong ito, ating balikan at suriin ang ilan sa mga powerful at effective weapons na ginamit noong panahon ng sinaunang kabihasnan. Number 5. Shuriken. Ang shuriken ay isa sa pinakasikat na armas na ginamit ng mga Japanese sa buong kasaysayan ng pakikidigma. Ang literal na kahulugan nito ay hidden hand blade dahil ito ay nakatago sa kamay ng mga mandirigmang Hapon. Ang shuriken ay may iba't ibang uri at hugis, ngunit ang pinaka-common ay ang hugis star, kaya naman kilala rin ito sa kanilang kultura bilang ninja star. Ito ay gawa sa matalas na bagay gaya ng metal at heavy grade steel. Tinatayang may sukat na 13 to 21 cm at may bigat na aabot sa 35 to 150 grams. Hindi gaya ng ibang armas, ang shuriken ay ginawa para sa self-defense. Ang pangunahing layunin ng weapon na ito ay upang madistract ang mga kalaban at upang makabuo ng isang pag-atake na parang ginawa ng isang hindi nakikitang eskrimador. Ang karaniwang target nito ay ang mga exposed na bahagi ng katawan gaya na lamang ng mata, kamay at ng mukha. Number 4. Bagnak. Ang bagnak o bagnaka ay nangangahulugang tiger claws. Ito ay isa sa mga sandata na ginamit ng mga Indiano upang ipanalo ang napakaraming digmaan na kanilang naranasan. Ang bagnaka ay mistulang kuko ng isang tigre na gawa sa metal. Tinatayang mayroon itong 4 hanggang 5 mga matutulis na curved blades na nakakabit sa isang crossbar o glove at idinisenyo upang makalaslas sa balat at kalamnan ng mga kalaban. Tinatayang ang main claws nito ay may haba na aabot sa 6.6 inches at may bigat na 56 grams. Mayroong dalawang butas sa gilid ng armas na kasya sa hinlalaki at hinliliit ng isang mandirigma. Dahil dito ay naitatago ang bagnaka sa kamao o sa palad ng isang Indiano. Number 3. Spartan Hoplon Shield. Ang Spartan ay madalas na naaalala dahil sa kanilang mga pabilog na kalasag. Ang mga ito ay kilala bilang hoplons o aspis. Ang mga kalasag na ito ay gawa sa kahoy at ang panlabas na bahagi ay natatakpan ng tanso. Tinatayang mayroon itong bigat na aabot sa 14 kg at may laki na aabot sa 7 hanggang 9 feet. Isa sa mga kakaibang katangian ng kalasag ay ang paraan ng pagkakahawak nito. Ang hawakan ay nasa gilid ng kalasag at sinusuportahan ng isang leather strap sa gitna. Ang pamamaraang ito ang nagbigay daan sa mga mandirigma ng malayang maigalaw ang kanilang mga kamay sa gitna ng labanan.
Pangunahing layunin ng armas na ito ay upang protektahan ang mga Spartans sa mga kalaban, ngunit nagamit rin nila ito para sa pag-atake. Number 2. Flaming o Fire Arrows. Ang flaming arrows o fire arrows ay naimbento ng mga Chinese noong panahon ng dinastiyang Song. Ang armas na ito ay ginamit ng napakaraming ancient civilizations tulad na lamang ng mga Romans, Assyrians, Judeans, Japanese at mga Koreans. Ang mga fire arrow ay isa sa mga pinakaunang anyo ng weaponized gunpowder na ginagamit mula noong ika-9 na siglo. Wala itong specific na sukat, ngunit isa ito sa itinuturing na pinaka-epektibong armas sa kasaysayan. Bagamat ang fire arrow ay pinakakaraniwang nauugnay sa rocket mechanism nito, ito ay orihinal na binubuo ng isang pouch ng pulbura na nakakabit sa isang arrow. Itinutulak ng pulbura ang mga arrow at ito ay may range na humigit kumulang 1,000 talampakan. Number 1. The Zweihander. Ang Zweihander ay posibleng ang pinakamalaking espada sa kasaysayan. Ginamit ito ng Swiss at German infantryman para sa pakikipaglaban. Tinatayang ito ay may haba na aabot sa 70 na talampakan at bigat na nasa 6 na kilo, kaya naman ito ay kinakailangang gamitan ng dalawang kamay sa paghawak. Ang mas maliit na Zweihander ay patuloy na ginamit sa pakikipagdigmaan, ngunit ang mas malalaki at mahahabang uri nito ay ginamit na lamang sa mga seremonya. Ilan lamang ang mga ito sa napakaraming epektibong armas na ginamit noong panahon ng kabihasnan. Makikita natin rito ang pagkakaiba ng mga sandatang napili ng iba't ibang lahi noon at ang kanilang estratehikong pagpaplano at katalinuhan. Kayo mga katoto, ano ang favorite nyong sinaunang mga armas? Ikomento ang iyong sagot sa comment section. Kung gusto nyo pang makarinig ng mga katulad nitong mga kwento, i-like lang ang ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel.